Check natin tong uh, saging natin at ampalaya. Ay, nakakatawa, may mga nakabitin-bitin na. Yan pong uh, saging natin sa container ay ano na po yan. Uh, tinanim ko po yan ng May twenty-two, twenty twenty-four. Ayan, may bunga na po. Ito naman ang ampalaya natin ay uh, nasa forty-five days na po yan. Yan, check po natin. Ayan, no? Pwede nang kaya lutuin. Medyo maliliit pa. Ayan. Bali, dalawang puno po ayan. Yung isang ampalaya natin dito namatay. Nababad sa ulan. Kaya ito lang yung natira. Yung dito naman ah, maliit pa. Nababad din sa ulan, kaya lang ah, nabuhay din naman. Kaya lang ngayon pala nagre-recover. Ayan. Meron din tayong ampalaya dito sa ano, container. Hinalo na natin. Ayan, oh. Nag-eksperimento tayo kung uh, p p p, p, pwede ba natin sila pagsamahin. Ayan, may bunga po yan. Oh. Ayan. Dito meron din tayong ampalaya kasama yung papaya din. Ito. Oh. Ayan. Ampalaya sa container at papaya sa container, magkasama po yan. Ito naman yung ampalaya natin noong twenty twenty-three. Ayan, matanda na po yan. Meron din tayong ampalaya dito sa kabila. Ayan o. Hindi ko na nilagyan ng balag, pinaikutan ko na lang dyan sa mga punong-puno. Pina diyan ko na lang pakakapitin. Ooh. Nakakatuwa yung ampalaya natin. Uy, may mga bubuyog.
Ito ang ampalaya natin, hindi mapakla to. Hindi katulad ng green na green na uh, napakapakla nun. Yung iba kasi uh, nag, nagpipiga pa ng ampalaya. Ito kahit hindi mo pigan, napakasarap. Walang, yung pakla niya siguro mga five percent lang. Kala mo hindi ampalaya. Ito yung tinatawag nilang uh, mestiza pap, uh, ampalaya. Hindi natin alam kung lalaki pa to. Siguro lalaki pa ng konti ito. Malaking tulong yung uh, chicken manure. Yun ang ma uh, mabilis makapagpalaki ng uh, uh, bunga ng mga halaman natin. Ito, ihalo natin sa uh, munggo. Bukas magbumunggo kami. Nagtanong ako nung nakaraang araw, ang ampalaya, two hundred twenty kilo. Nagulat ako, mahal pa sa baboy. Ah, sa manok. Ayan, nakakatuwa, oh. Ayan. Tinanggalan muna natin ng balot para makita natin. Mamaya ibabalik din natin yan. Ito mga balot niya. Ayan. Yan. Pag hindi natin binalutan to, kinabukasan mga o kaya pangatlong araw, nagdidilaw na. Ma Pag hindi natin binalutan, pangatlong araw, uh, nagdidilaw na, nabubulok. Sayang.
Ayan, okay na. Thanks for watching. Bye-bye.